Target ng BTA na maisabatas ang panukala hinggil sa reallocation ng 7 parliamentary districts na dati ay laan sa lalawigan ng Sulu bago ang katapusan ngayong buwan. Ayon kay Blue Ribbon Committee Chair at Deputy Floor Leader Attorney Rasol Mitmug, ngayong linggo ang target na i-consolidate ng Committee on Amendments ang mga matatanggap nitong position papers. Ito'y bahagi ng paghahanda para sa itinakda na kauna-unahang parliamentary election sa BARMM sa buwan ng Oktubre.
Mukhang kaya naman po kasi naniniwala ako since we are BTA 2, no? Bangsamoro Transition Authority 2 pa din tayo. Nagkaroon na tayo ng initial public consultation nung first. So pwede naman natin i-adapt yun kasi based doon, alam naman natin bawat probinsya humihingi ng additional na seat. So based din doon, limited din naman yung ways na maikwa natin, tagpi-tagpi yung mga magkakalapit na distrito, magkakalapit na munisipyo na makaabot ka ng 100,000.